Sa dalawang impeachment na inihain kay Sara Duterte ay sana naman umusad ito bago magpasko kasi meron na lang ilang sesyon ang mababang kapulungan at ang Senado para talaga na sinasabing mawala na ito dito sa ating sinasabing pangalawang Pangulo ng Republika ng Pilipinas sa kanyang ginawang paglustay o pagnakaw ng salapi ng taong bayan, lalo ni Juan Pasang Cruz na nagbabayad ng buwanang buwis. Ito naman si Sara Duterte talaga ng pera nating mamamayang Pilipino, no? Lalo na ngayon sa hirap ng buhay, sa taas ng inflation talaga, na hindi na alam ni Juan Pasang Cruz kung saan kukunin ang kanilang pagkain tatlong beses ng araw. Itong si Sara Duterte na isang bratinela at spoiled brat na politiko na hayahay lang sa buhay sa kanyang ginagawang korupsyon sa kanyang opisina, ang opisina ng Office of the Vice President, lalong-lalo ng confidential funds niya na kanyang ginastos at walang maipakitang resibo. Eh, ang sabi ng ilang concerned netizen, eh, baka nailabas na ng Pilipinas ang ating pera, lalong-lalo na sa kanyang sinasabing dating pinangasiyan ng Department of Education o DepEd, no? Ang milyong salapi ng mga budget nito ay talagang walang humpay na pinamigay sa kanyang mga superintendent at sa dalawang kanyang military security personnel. Nagsabing naibigay dito ang malaking halaga ng salapi para protektahan daw ito dahil sa kanilang sinasabing proteksyon ng kanyang mga bodyguards, no? Eh, itong si Sara Duterte talaga nagpapasasa sa hindi naman niya pera. Ito walang naitutulong to dito sa ating mahal na inang bayan. Katulad ng pag-upo ng kanyang ama, si Digong Duterte, sa loob na 6 na taon ay talagang puro corruption lang ang kanyang ginawa at ginawa lang pronta ang war on drugs na sinasabing milyon-milyong salapi ang kanyang nakuha, lalo na sa nagdaang pandemic, ang issue ng Pharmally, ang mga overprices na face mask, face shield. At ito ngayon si Sara Duterte talaga na patuloy din ng sinasabing pagkamkam o pagnakaw ng ating salapi na hindi na talaga alintana ang nararanasang hirap ng mamamayang Pilipino sa talagang taas ng presyo ng bilihin, serbisyong publiko. Ito talaga ay talagang hayahay lang sa buhay talaga, no? At puro pagpapasarap lamang ginagawa at hindi niya ginagampanan ang kanyang tungkulin bilang pangalawang pangulo ng ating mahal na inang bayan. Talagang puro talagang korupsyon ang kanilang nasa isipan, ang kanilang pansariling interes ng kanilang pamilya na manatili sa paglilingkod daw kuno sa ating mahal na inang bayan. Eh, sana naman sa midterm election eh, hindi na makaupo itong kanyang ama na si Digong Duterte bilang mayor ng Davao City, ang kanyang kapatid na si Pulong bilang kongresista at ang kanyang nakababatang kapatid na si Baste hindi na rin sanang manalo ng vice mayor ng Davao. Eh, lalong-lalo na itong mga diehard DDS, sana naman mamulat na ang iyong mata sa mga ginagawang korupsyon ng pamilya Duterte na hindi na dapat ito makabalik at makaupo pa sa ating bansa. Ano? At itong sinasabi na pagtakbo daw ni VP Sara sa 2020 bilang Pangulo ng Pilipinas ay hindi na sana ito mangyari dahil sa kanyang mga kinakasangkutang mga kaso ngayon na ipinail na sa mababang kapulungan at eventually mapupunta ito sa Senado. So ako po si Papa Quen, patuloy po ako magmimiral, magmamatyag dito sa pang-araw-araw na kaganapan ng ating buhay sa ating mahal na inang bayan.